Magandang araw sa inyong lahat. Narito uli ang inyong makata na sa inyong harapan ay magsasalita. Ngayon ay marami akong napupuna, ngunit pinipigilan ko lang magsalita. Pero naisip ko lang, kung mananahimik at di ako magsasalita, ang bayan natin ay magiging kawawa. Mahal na Pangulo, bakit sa dami't problema at katiwalian sa iyong administrasyon? Bakit nanatili ka pa rin tahimik at wala man lang aksyon? Tapos, viral ka ngayon. Pumirma ka sa bicam, hindi mo man lang inalam. Maraming blankong item sa bicam, agad-agad mong pinirmahan. Di mo man lang sinuri at inalam bago mo pinirmahan. Ikaw ang naging Pangulong di namin maintindihan. Kaya mga tao ay ang daming katanungan. Sa administrasyon mo, ang bayan ay naguguluhan. Pangako mong pagbabago, parang bulang naglaho. Mahal na Pangulo, nasaan ka ngayon? Ang bayan ay lumuluha sa bigat ng kahapon. Katiwalian at problema ang sumisibol. Ngunit sa katahimikan, ikaw ay nakulong. Mga lagda mong iniwan, may bahid ng duda. Ang masa ay nagtatanong, tinakbuhan ni Estela. Huwag kayong magtago, harapin ang hamon. Pagkat ang bayan mo'y naghihintay ng tugon. Kaya kapag bayan ang humusga, baka ang trono mo'y biglang malipat kay Sara. Hindi ka na naawa sa mga vlogger mo, Bongbong. Yung mga vlogger mo, kahit na mali ka, ay pilit na pinagtatanggol ka. Hindi ka ba nahiya sa mga vlogger mo, Bongbong? Ako ang naawa sa mga vlogger mo. Tingnan mo, vlogger mo, Bongbong. Ang laki na pinagbago ng kanilang mga itsura. Si Niño Barzaga, yung eye bag niya, mas malaki pa sa labi niya. Tapos yung mukha niya, parang pigsa na tinubuan ng mata. Oh, yung mga ngipin niya, nagkandabulok na. Dahil sa rakamura. Paano di bang bulok ang mga ngipin niya? Eh lahat ng lumalabas sa bibig niya, puro basura. Dahil sa pagtatanggol sa'yo kung ano-ano na lang ang kanyang naiimbento. Minsan naiisip ko, baka siya ay naengkanto. Ito si Mima Alicia, natuto ng manghusga. Mga opinyon niya, akala niya angkop at tama. Kaya minsan naisip ko, po itong si Mima Alicia, may tama. Dahil kung wala siyang tama, bakit ang lakas ng kanyang tama? Isa pang vlogger mo na si Kent Garcia, paboritong tirahin niya, si Digong at Sara.
Dahil ang mga Duterte raw ay pro-China, isa rin itong vlogger na mapanghusga. Wala na nga sa hulog, wala pa sa tama. Na ayon sa kanya, ang electric daw ng Pilipinas ay pag-aari na ng China. Itong vlogger na ito, ang lakas ng mahusga. Wala na nga sa tama, ang lakas pa ng tama. Wala na nga sa hulog, wala pa sa tama. Yung mga vlogger mo kung magsalita, akala mo kung sino. Ang galing manghusga sa iba, akala mo perpekto. Tapos dumagdag pa itong vlogger mo na si Epifanio, mukhang may sayad sa ulo. Minura-mura si Eduardo Manalo. Pati na ang kanyang mga miyembro. Kaya ngayon, ang dami niyang kinaharap na mga kaso. Ito yung vlogger na tahol ng tahol na parang aso. Na dahil sa salapi, bininta ang kanyang prinsipyo. Maraming vlogger na yun, karamihan bayaran. Magaling magpakalat ng mga impormasyon at hindi makatotohanan. Sa kabila ng pagtaas ng mga presyo ng mga pangunahing bilihin at serbisyo, nananatiling walang ginagawa ang administrasyon mo. Hinahayaan ang mga Pilipino na magdusa. Sumisipa ang mga presyo ng kuryente at tubig.
Presyo ng langis tumaas.
Pamasahe sa M R T, tumaas. S S S Premium, tumaas. Pero sinasabi ng Malacanang, pabayaan muna ito. Anong klaseng gobyerno ang pumapayag na maghirap ang mamamayan?